Uy, be. Be. Meron ako itatanong sa'yo.
Ano yun?
Ano? Alam mo ba yung Tagalog bin ng ano? Ng I don't know?
Ha?
Alam mo yung Tagalog ng I don't know?
Hindi ko alam.
Hmm? Hindi mo rin alam yung Tagalog ng I don't know?
Hindi ko nga alam.
<laughs> Sigurado ka di mo rin alam yun? Di mo talaga alam yung Tagalog ng I don't know, be?
Hindi ko nga alam. Yun yung Tagalog ng I don't know. Hindi ko nga alam.
<laughs> Grabe ka naman, be. Akala ko valedictorian ka nung nag-ano ka, high school ka, tapos nung nag-college ka. Tapos Tagalog lang ng I don't know, hindi mo alam?
Hindi ko nga alam. Yun nga yun. Hindi ko nga alam.
Di mo talaga alam yung Tagalog ng I don't know? Grabe ka, be. Napaka-basic lang nun.
Sinasabi ko na nga ba? Sinasabi ko na nga, di ba? Hindi ko alam.
Sigurado ka?
Ang kulit naman ito. Hindi ko nga alam eh. Bakit ba?
Hindi, yung ano, kasi sikat na sikat to sa TikTok, be. Marami nga nagtatanong nito eh. Yung Tagalog daw kasi ng I don't know. Ano ba kasi talaga ang Tagalog noon? Ba't nag-trending siya?
Hindi ko nga alam.
Hindi mo rin alam? Grabe ka, be. Akala ko pa naman, ano ka, valedictorian.
Ang kulit na... Yun nga yung ano nun. Hindi ko nga alam. Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko nga alam.
Di mo talaga alam yung Tagalog ng I don't know?
Ang kulit mo naman.
I don't know, be. I don't know.
Hindi ko nga alam. Yun nga yun. Hindi ko nga alam. Hindi ko alam. Hindi ko nga alam.
Grabe siya. Tagalog lang ng I don't know, hindi niya alam.
Ang kulit naman nito. Sinasabi na nga, hindi ko nga alam eh.
Yung Tagalog lang, be. Tagalog lang. Oo, gusto mo Ilocanuhin mo na lang. Hindi,
Hindi ko nga alam. Diyakan mo. Hindi ko nga alam.
di mo talaga alam, be? Tagalog lang, napaka-basic.
Ang kulit mo naman, be. Hindi ko nga alam. Sabi ko.
I don't know nga. Ang Tagalog.
Hindi ko nga alam.
Di mo talaga alam? Sigurado ka?
Kulit mo. Hindi ko nga sa'yo.
Eh, oy!
Bahala ka dyan. Huwag mo akong kausapin. Hindi ko nga alam.
Yung Tagalog lang ng I don't know.
Sabi ko eh. Hindi ko nga alam. Ang kulit mo. Huwag mo akong kausapin ha.
<laughs> Mga ka-wonder, nag-walk out. Ano ba kasi Tagalog ng I don't know, mga ka-wonder? Ba't kasi trending na trending ngayon? <laughs>